Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Hello, hello! Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. May babatiin lang ako, mga darling, mga lalab, mga mahal ko sa buhay, mga kaibigan ko. May babatiin lang ako, isa kong kaibigan sa YT World. Eto, kaarawan niya ngayon, Miss Jueljane Mix Vlog. Thank you, thank you so much. Happy, happy birthday to you. Ang wish ko lang sa iyo sa birthday mo, sana ipagpatuloy mo ang iyong kabutihang pag-uugali kasi napakabait mo. Napakabuti mong kaibigan, nakikita ko sa YT World, kahit sa YT World lang tayo magkakilala. Nakikita ko ang iyong puso, napakabuting asawa at napakabuting kaibigan. Muli, sana masaya ka sa iyong kaarawan ngayon. Na ulitin ko, happy, happy, happy birthday to you. Wish you all the best. Bye-bye!
Hi guys! This is Walk Jagrans Visual. May kaibigan lang po tayo na nag-celebrate ng kanyang kaarawan today. Ayan, ang napaka-sweet and loving wife of Boy Pasiaw, Sisi Jueljane Mix Vlogs. Hello sis! Happy birthday! Enjoy your day kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Thank you for being my friend. Kahit man dito lang tayo sa YT World nagkakilala. Pero naramdam ko yung sinseridad niya ni Boy pareho. Thank you so much. At appreciate ko yung support niyo sa ating mga kaibigan, lalo na sa channel ni Bo. Thank you so much. I wish you, and I pray na sana bigyan ka pa ni Lord ng mas malusog na pangangatawan at malusog na isipan lagi para makontinue yung araw-araw na gawain para sa pamilya. Ayan. Stay sweet and loving wife, oh Boy. Salamat sa inyo lahat, sa inyo dalawa ni Boy, sa support niyo lagi, lagi sa amin, sa ating mga kaibigan. Ayan. God bless and enjoy your day. Bye!
Dito ulit ako sa Team Pasiaw! Hi guys! Birthday ni Ate Joel Jen. Sana all sinusurprise ng ganito. From Kuya Boy. Hi Ate! Happy birthday! Good health, syempre. And marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Magpakatatag lagi sa kahit na anong pagsubok ng buhay. Syempre, Mother Earth ka. So, wag masyado daw tigre ha, na nanay. Yun lang sabi nila. Hindi pa naman ako nanay, charot. Ayun, happy birthday and may the God bless you always. At makikikain kami ng pansit. May pansit ba? <laughs> Pagkain talaga. Makikikain kami ng pansit at laging magpakatatag sa lahat ng pagsubok ng buhay at sa lahat ng hamon ng buhay. Laging magpakatatag para sa pamilya. Okay? And thank you so much sa pagiging bunso mo at salamat sa pagtanggap sa Team Pasiaw. At nandito lang kami lagi. Makulit man pero mababait naman. <laughs> Ganon. Thank you so much sa pagtanggap and happy birthday and we love you.
Hello guys! This is Norms TV! Welcome to my vlog! Este, <laughs> hindi pala welcome to my vlog. Andito pala ako guys sa inyong harapan para bumati or babatiin natin ang ating isa sa mabuting kaibigan dito sa YT World. Walang iba kundi si Sis Joel Jean Mix Vlog. Ayan, Sis Joel Jean, nandito ako para batiin ang simpleng pagbati lang naman pero bukal from the bottom of my heart. Ika nga, so Sis Jane, alam ko na marami kaming nagmamahal sa'yo, maraming babati sa'yo. So, ito lang ang masasabi ko. Happy, happy birthday. Enjoy your day. God bless you more. And with we, labo-labo, Sis Jane. So, hanggang dito na lang. Happy birthday ulit. Bye-bye!
Hello po sa lahat ng manonood sa video na to. Magandang buhay. Kung araw man, magandang araw. Kung gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ay taos-pusong babati sa ating birthday celebrant today na si Sis Jane Irana. Sis Jewel Jane, happy, happy birthday. I wish you have many, many more birthdays to come. At saka more blessed, more guide galing kay Lord. Panatilihin mo lang ang iyong ugali, mahinhin, humble, at always be pretty and always be happy. Naway ang pagiging Lambing nyo sa isa't isa, ang sweet niyo sa isa't isa, panghawakan nyo yan panghabang buhay. At kung may mga pagsubok man na darating, kasi kaakibat talaga yan sa ating buhay. Dahil dyan tayo, ginawang matatag ni Lord, mapagtagumpayan ninyo at mapag-usapan sa bawat sitwasyon na darating. At pray lang, dahil kung wala si Lord, wala tayong magagawa dito sa mundo. At naway yung mga anak mo, lumalaki sila na palaging mabait at magiging masunurin sa inyong dalawa. More blessings, sis, especially in a good health. At saka, always be happy lang talaga. Always be happy and palagi tayong magpasalamat kay Lord. Salamat din sa inyong suporta sa akin palagi, sis, ha, at saka kay Paring Boy. Andito lang kami, handa kami makikinig sa mga kung ano mang may mga problema. Willing lang kami kung willing ka din mag-open. Andito lang kami. So, once again, Sis Jueljane, happy, happy birthday. God bless you more and guide you always. Stay blessed, stay beautiful, and be grateful. God bless and thank you.
Hello, Ma'am Jueljane. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Wish ko lang na sana masaya ka ngayong kaarawan mo. And more good health para sa panglaban pa natin sa buhay, no? <laughs> Ang dami pa nating ilalaban para sa mga sakripisyo at para sa mga anak. And sana matupad lang lahat ng wish mo ngayong birthday mo. Once again, happy, happy birthday, Ma'am Jane. We love you.
Sis Jueljane, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, sis. Wish na po sa kanila, good health and more blessing to come. Especially sa ating white world, more viewers, and more palipad. Naghugas ko ba? Happy birthday and
So mga idol, babati lang ako ng happy happy birthday sa ating kasamahan na vlogger dito sa Dapitan City na si Ate Jueljane Mix Vlog. Happy happy birthday, Ate Jane, Jueljane Mix Vlog. Sana bibigyan ka pa ni Lord ng more more birthday. Nagpasalamat din pala ako sa iyo dahil tinulungan mo ako na maging lumaki ang bahay ko at kay Kuya Boy Pasiaw. Salamat sa inyo. Walang sawang suporta sa amin na maliit pa ang bahay. So, God bless, God bless. Happy, happy birthday. Happy birthday. Walang katapusang happy.
Hello everybody, mayong adlaw kanatong tanan og sa lahat. Eh, binabati natin ang ating kaibigan nga YouTuber, si Jueljane Mix Vlog. Magandang magandang araw sa araw na ito ay birthday niya ngayon. Sa ano ngayon? Happy birthday sa kanyang ano 37 years old, parang ano parang 27 years old pa rin kasi sana oh, umabot tayo, umabot ka pa ng million years sa iyong pamilya, lalo na sa kay Boy Pasiaw Mix Vlog.
Wala pa million years, ay.
Si Boy Pasiaw, napaka na sobrang bait talaga niya na napaka swerte mo sa So, napapasalamat ako sa inyong walang sawang pagsuporta, Jueljane Mix Vlog, sa lahat ng mga HK dyan. Hindi natin babanggitin kasi marami kayo. So, nauna na magpasalamat tayo sa Panginoon dahil kayo ay umabot sa kanyang ano, sana lumawak pa yung mga pagsasama sa YouTube. Sana umabot ng million million views na yung mga ano natin, yung mga bahay, kahit maliit na mga bahay, papalaki natin kahit wala tayong bahay. Importante ay may puso.
May kubo.
Alright. Ang mahalaga ngayon ay sa iyong kaarawan ay bibigyan ka ng maraming maraming blessing sa iyong buhay. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta kay Boy Pasiaw, Jueljane Vlog, lahat ng mga HK. Daghang salamat. Kasing-kasing ang magpasalamat sa inyo ha. Kahit hindi pa ako monetize, pero pag ang tao magtiis ay merong maano na may meron tayong balang araw ay makamit din natin. Sana ay sa ngayon mga ka-idol, kay Jueljane Mix Vlog, happy birthday, happy, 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 walang katapusan ng happy birthday sa iyong kaarawan ngayon. Happy, happy birthday, 37 years old. From now, parang 30, 27 yung Tingin ko kay Boy Pasiaw para ding DC 19 kasi yung mata niya ay sobrang singkit, napakagwapo, sobrang kahit lang di gwapo, napaka sobrang bait niya, na lalo na sa mga lahat ng mga maliit na bahay tinutulungan niya na sana ay lumawak.
Alright, maraming maraming salamat sa lahat ng nagbibigay ng greeting sa aking mahal sa buhay. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagbibigay ng greeting sa aking mahal sa buhay. Alam niyo na kung sino kayo, hindi ko na kayo isa-isahin. Happy happy birthday sa babaeng napakasarap magmahal. Napaka malawak ang pag-uunawa, napaka-supportive, minsan may pagkamasungit din, at higit sa lahat, napakaganda. Happy happy birthday there. Salamat na binigyan mo ako ng anak, hindi lang isa kundi anim. Salamat sa pag-alaga. Kabalo ko, dili sayon ang manganak. Ingon pa sa akong lola, ang kapikas kinabuhi naa daw sa hukay. Pero tanan-tanan gikaya mo der. Maraming salamat sa pag-alaga mo sa ating anak, lalong-lalo na sa akin. Happy 37th birthday, my dear. Ang bilis ng panahon, no? Imagine nung pagdebut mo, namanhikan pa kami sa inyo. At ang swerte mo kasi sa debut mo ako ang binigay na regalo ni Lord para sa iyo. At nung time na yon, dalang-dala mo na sa sinapupunan mo ang ating panganay.
Apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
At noong 2006, kinasal tayo sa simbahan ito. Dalang-dala mo naman ang ating pangalawang anak. Ang galing mo talaga, my dear.
Kahiusa.
At patuloy mo lang ang iyong pagka-open-minded at sana hindi na kayo ma-insecure kahit na sino. Kasi ako ngayon, para na akong tartanilya, may nakaganon sa mukha ko na nakatutok lang para sa iyo.
The Lord is truly risen. Alleluia. Let us pray.
O God, who gave joy to the world through the resurrection of thy Son, our Lord Jesus Christ.
At laging tatandaan mo, Der, na mahal na mahal kita. At laging tatandaan mo, Der, na mahal na mahal kita. Pati ang mga bunga ng ating pagmamahalan.
We may obtain the joy of everlasting life.
At hanggang sa huling hininga at tibok ng puso ko. Huling hininga at tibok ng puso ko. Ikaw at ikaw pa rin. Ikaw at ikaw pa rin.